Sabi niya.
Sabi, sabi.
Oo.
O, maupo ka na, bilis.
Sandali, kukuha lang akong mangga.
Kanina ka pa kumakain ng mangga.
Napaka-demanding mo naman.
Kinuha na niya yung lalagyan.
<laughs>
Ang ingay-ingay ni Romel.
Kumusta?
Okay lang ako.
Tagal tayo hindi nagkikita.
Actually, iniiwasan kita, Eugene.
Anong... Okay.
Eh, nagkataon, nagkita tayo hindi sinasadya.
O, hindi mo na ako maiiwas.
Wala na akong choice.
Wala ka nang magagawa kundi kausapin ako. Kasi ikaw lang nakakapagbigay sa akin ng, ng forty thousand views na walang kakwenta-kwentang usapan natin, di ba?
Mm nga. Eh, ikaw naman kasi kausap ko. Lalayo ka pa ba?
Anyway, anong masasabi mo sa pagka-aresto ni ano?
Ayan. Oh, eh sali ako.
Uy!
Eh, vlog nakikinig lang ako.
Anong, anong masasabi mo?
Nasa vlog ko.
Hindi, yung ngayon, gusto ko ngayon.
Nasa vlog ko nga, sandali nga.
Huwag mo nang ituro.
Sandali, wait lang. Kasi baka luma...
Sige.
Baka meron ng comment dun sa akin.
Sige, sige.
Ayokong sabihin, bebot mo.
Anong pangalan no? Jeffrey O? Ano ba?
Hindi, ano, Jay Sonza.
J yung ano, yung manager ni ano, ni Light.
Naku, huwag na ako. Ano yan, Eugene?
<laughs>
Hindi ako sumasagot dun sa ano yan.
Sa, hindi ka sumasagot.
Vlog ko eh.
Bakit ayaw mo sagutin?
Mas maraming ano eh.
Mas maraming negative.
Mangga ako na kinakain ngayon.
<laughs>
Hindi ka ba baka mukhang matino kay Papaon?
Ay, kahit nga walang katinuan yung pinag-uusapan.
Ay, kasi nga meron din akong vlog.
Great mo na.
Hindi, yung ano, yung pagka-aresto na lang ni Jay Sonza.
Anong ginagawa? Ano?
Di ba?
Hawig mo siya.
Ha?
Hawig mo.
So, anong, ano mo? Anong masasabi mo doon?
Yun nga, nasa vlog ko na, Kuya Eugene.
Eh, ulitin mo na lang.
My gosh.
Mm. Ulitin mo na lang.
Sabi ko, nalulungkot ako para sa family niya.
Okay.
Hindi ako natutuwa dahil naaresto siya. Mas, mas inisip ko yung pamilya.
Nagkatrabaho ba kayo?
Hindi.
Ah, di ba pareho kayong nasa dating A B S C B N?
Mabait naman yan dati eh.
Dati.
Dati.
Ah, palagay mo bakit siya napunta sa mga ganong...
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ba't siya nagkaganon.
Mm-hmm. Pero nakilala mo yung pamilya niya?
Hindi.
Hindi talaga.
Yung pamangkin niya, kilala, kaklase ko nung high, nung elementary.
Mm. Pamangkin niya.
Chippy lang yung...
Ah?
Parang chippy, hindi ba maasim? Ang ganda-ganda ng pagkukuha.
Ayan.
Si Eugene po, wala pong magawa yan.
Oh.
Kahit sinabi ko naman po na sa vlog ko lalabas, tigas pa rin yung ulo.
Oo, tapos,
Sige, subo ng mangga.
Ay, naku, Eugene. So, yun nga.
ayun nga.
Basta, dati, ano,
Mm.
maingay, Eugene. Hindi ako makapagsalita, ah.
Hindi, okay lang, okay lang.
Sorry. Ayoko maingay.
Okay lang, okay lang.
Ayoko maingay, Eugene.
Sino ba itong mga maingay na to? So, anong maipapayo mo sa mga,
Si Papa ayaw to.
Maiingay?
Ayaw tumino talaga sumagot to.
oo, sa mga tao maingay?
<laughs> Ayaw tumino.
Sayang naman yung viewers ko sa akin. <laughs>
Maagaw ba?
Diba?
<laughs> Ay, sumagot na matino Kuya Eugene, ha?
Tingnan mo naman yung bag ko, oh. Palitan mo na, Eugene.
<laughs>
Ano ba, ano ba yan? Green Hills ba yan or totoo?
Ay, oh.
Excuse me, regalo to ni Vicky Belo.
Ah, talaga?
Oh.
Eto, oh. Kaya lang nag-ano na, eh, favorite ko to.
Regalo na. Oo. Kailan pa yan? Parang ang tagal-tagal na dyan.
Ayan, oh. Kakaloka. Merong isang nakakita.
Oo.
Sabi niya, ba't ganito yung ano mo, bag mo? Eh, sabi ko, hindi mo ako mahilig sa... Papalitan ko yan ng ganyan din.
Ay.
Mm.
Kaya mini-maintain ko siya. Kasi baka may makakitang iba,
May okay.
Papalitan niya.
Kapalitan.
papalitan ulit. So, at least nakapag-collect na ako ng L V, di ba?
Sino na may artista na yon?
Mm.
Kaya mini, gusto ko ang tastasin na to eh.
<laughs>
Para makita nila talaga.
Baka maisipan ng tao, naghihirap ka.
Ha?
Baka sabihin naghihirap ka.
Eh, okay lang. Kaysa naman nangungutang sila dahil feeling nila mayaman ako.
Ah.
<laughs>
Ilan ba may utang sa'yo na hindi mo nabayaran?
Ay, nako.
Nakalagay pa sa Facebook.
Tanong mo sa asawa ni Terence Romeo.
Ay, yun na.
Ibig sabihin hanggang ngayon wala pang ano, wala pang uh, kahit wa, kahit isang kusing.
Ha? Naku, dahil, di ba nakulong nga yun?
Mm, tapos
Hindi ko alam, nakalaya na yata or something.
mm, ilang milyon?
Ano ka? Laki.
Sampo. I think.
Hindi naman.
Ha? Lima.
Hindi, wala.
Lima. Lima. Oh.
Mga hindi, mga kasama interest siguro.
Ah, okay.
Pero yung principal,
Sayang naman.
mga hanggang gusto mo yung naka, nakalitaw yung mangga, hanggang
Oh.
Dire-diretso na yun.
<laughs>
Ay, may interview.
Ah.
Hindi, binubuang ko lang yan.
Hindi na sumasagot ang matino eh.
Papa, oh, first question ko.
na, Tito Nards lang ang dating ko.
Oh.
<laughs>
Eh, pareho kayo ng tupi.
Oy, wala.
Nag?
Wala daw tayong to.
To pay? Hindi.
Hindi yan tupi, tunay yan eh.
Ah, tunay yan, Papa.
Oh.
Tunay na.
To pay ba yan? To pay? To pay yan?
Hindi.
Hindi halata.
Ang tawag dyan, enhancer.
Ah, talaga. Hindi kay Arnell Ignacio yan.
Ay, tayo na ba? Ayan, Arnel. Ay, Arnel.
Yan, okay.
Tingnan mo, tingnan mo. Pasensya na ho kayo. Tapos mapapanood nyo to, wala man lang kwenta yung pinanood ninyo. Meron lang mai-upload niyan si, si Eugene, the Onsehan director. Alam niyo ba yung dinirect niya, yung Onsehan, starring Zoren Legaspi?
Carlos Morales.
Carlos Morales ba Zoren Legaspi?
Ah, hindi, Carlos Morales.
nineteen eighty?
Carlos Morales.
Hindi, two thousand.
Nine, no, nineteen seventy-two. nineteen seventy, so two years old ako noon.
Tanda na. Oh.
At saka black and white pa noon eh, no? Di ba, Eugene? Black and white pa ho yung ini, ano niya, yung ginawa niya. Ngayon po, tinan nyo, kung mapapansin niyo, yung inyong frame nanginginig. Edad po yan ni Eugene ngayon.
Got to believe.
Thank you very much.
Thank you, Tito Nards. Tito Nards. Tito Nards and Tito Ern.